Madayaw Calinan, Happy Fiesta na niya ta karon diri ah, sa food bazaar na na-locate nilang diri ah, sa Gaisano Grand Calinan. Diri ah lang mahimutang sa Gaisano Grand Calinan. Balik-balik na di ba? Pero tara na.
Wala ko. Sila kayo nagpaliksik naman. Wala, oy. Ah, nagasuasong baba ni Judisa, oh. Nigawas yung ilong. Look at guys. Basta daghan. Wala na eh. Ikaw ni bayad ay.
Si Vlad.
Siya.
Gunitis ka. Gunitis.
Dry ice.
Gunitis. Oh, ayo, hagbong ha.
Ops. Sayang ang ma-50.
Ah, sige na.
Wow!
Oh!
Wow! Woo! Sakit. Sa ilong ipagawas.
Kita kita.
Sige.
Ito mo no? Ito mo no, oy.